Ganito po ang bahay dito sa pinakaprobinsya po ng Australia, sa malapit sa mga kabundukan guys. Ito pong mga bahay na ito ay mga sinauna guys. Pati ang mga kagamitan po dito guys ay mga sinauna din. Pero hindi naman lahat-lahat guys, kasi syempre nagiging moderno na rin po sila dahil ano eh, ah, dito kasi guys, ito makukwento ko lamang po sa, at sabi rin po nila, pagka ikaw ay bumili sa mga ganitong bahay guys, ah, hindi mo pwedeng babaguhin yung style. Ayan. Pati po yung mga kagamitan, hindi rin po po pwedeng gagalawin. Halimbawa guys, itong bahay na ito, binili mo, kailangan mo pang mag-report sa uh, pinaka city hall or munisipyo nila kung ito ay i-renovate mo. Hindi, kung paano mo binili, yun din po ang ano, uh, itsura. Wala kang pwedeng galawin sa labas unless na meron pong mga ano na, halimbawa inanay o kaya nag-crack, ganyan. Tatapalan mo lang yun at saka ibabalik mo yung dating forma. Ayan. Ganito po ang itsura sa loob niyan guys. Ayan o. Katulad niyan, yung relo na yan, nakikita po ninyo yung nakakabit kabit sa dingding. Diyan na lang po yan, pipinturahan mo lang. Oh. Ito rin po yung sinauna nila na fireplace guys. Ipapakita ko po sa inyo kung ano itsura sa loob. Ayan. Ayan. Diyan mo po ilalagay yung kahoy. Gagatungan mo yan. Ngayon, yung init po ng ano na yan, ng, up, ng fireplace na yan, yun na po yung magsisilbing pinaka-heater mo sa loob ng bahay mo. Kasi nung time na yun guys ay sigurado naman guys na wala pang kuryente. Kaya yan pang ginagamit nila. O pwedeng meron na rin po noon. Kasi ano eh, seventy years old na po itong bahay na ito eh. Yan.
Oo.
Ito naman po yung lumang cabinet nila. Ito naman po yung bago na po yan. Bagong inilagay yan. Yan yung mga uh, product po ng mga aboriginal yan. At ang ganda-ganda po, nababagay po sa loob ng bahay. Yan din po yung cabinet. Ganyan po yung mga sinaunang gamit. Natatandaan ko nga po, meron din pong ganyan yung lola ko nung araw eh. Yan, ganyan po ang mga design ng mga cabinet nung unang panahon. Mm-hmm. Ayan na po yung relo, oh, yan. Pininturahan lang po nila yan. Oh. Kasi ano na yan eh. Kumbaga, ano bang tawag dyan guys? Yan. Mga sinauna po. Ganyan po ang relo nung araw. Oh. Yan, heater po yan sa sala. Di kuryente na po yan. Oven pala guys, sorry, oven. Gasol. Gasol ang nagpapagana po dyan.
Kalahati nito. Tapos ilagay mo dun sa
Yang susi na yan guys, ginagamit pa po nila hanggang ngayon yan. Kaya nasa pintuan po palagi yan.